Yun na nga mga ka-idol ah. Kailangan ko po muna uh, mangingain dito para nag-text sa akin, nag-text na si Kuya Dax. Sana nga makita ko sila ngayon. Ah, hello mga ka-idol ah. Magandang hapon mga ka-idol ah. Pasensya na mga ka-idol ah. Ngayon lang ako ulit nakapag-video uh, po. Ngayon nga po, balik explore nga po ako mga ka-idol dahil uh, kailangan ko nga po na tulungan po si Luz po mga ka-idol ah, dahil ako napanood niyo rin po yung video ko mga ka-idol ah, minsan niya rin ako tinulungan. So ngayon po, uh, kailangan niya ng tulong ko. So baka sakali po ako kung mahanap ko yung location kung saan po sinabi nila uh, Kuya Dax kung saan sila, pero ayun na nga mga ka-idol, ah, hindi ko talaga hindi ko alam ang mangyayari sa akin ito dahil hindi ako nagpaalam sa boss ko. Dahil uh, nakakonsensya naman po mga ka-idol na hindi ko hindi ako makakatulong kay Luz dahil alam niyo naman po mga ka-idol, uh, marami sa mga kasamahan namin na hindi nakatulong sa kanya, pero pero sana, sana sa lahat po ng mga kaibigan ko po sa Team She Warriors po, at unang-una po talaga sa lahat, binabati ko po si Ma'am She, at syempre sa shout out sa aking my loves, uh, She Warriors. Uh, love, pasensya ka na kasi ngayon lang ulit ako love nakapag-explore. Alam mo naman na uh, busy ako sa trabaho at tulad ng napag-usapan natin nakaraang araw, uh, syempre sa atin-atin na lang, atin na lang. Thank you, thank you so much talaga love. Mag-ingat ka palagi at alam ko naman na nagsiselos ang iyong darling sa amin, pero hindi, sa, para sa amin naman love is happy kami, happy kami sa lahat naman ng ginawa mo sa amin. Talagang kahit saan kami magpunta is mananatili kaming She Warriors. So maraming maraming salamat sa iyo love at thank you, thank you so much talaga. Mag-ingat ka palagi. At nga pala mga ka-idol, ah, nandito na po ako malapit sa area kung saan po kami nag-vlog dati, kung saan po uh, kami nila Luz naglalakad. Nagbasakali po ako dito sa area na to mga ka-idol kung makita ko siya dito at kung sino sa mga kasamahan ko makita ko na nagbaka sakali rin na maghanap sa kanya. So ngayon po, uh, O nga po pala kay Kuya Alpha, pasensya na kuya ah, na hindi ako sumabay sa'yo nakaraan sa pag uh, tulong sa pag ano sa asawa mo, pero kay Luz tumulong ako. Pasensya ka na kuya, wag, wag mo sanang uh, masamain kuya. Pero uh, sa ngayon po kasi kuya, wala akong ano ngayon, wala akong trabaho ngayon. Uh, nakalib ako ng one week. So inisip ko na ang pahinga ko ilaan ko muna sa uh, pagtulong, pag-rescue kay Luz, baka sakali na makatulong ako. Uh, kung sino man po sa inyo ang kung sino man sa mga dati kasama natin na makikita ko dito, uh, syempre naman kuya, tutulong ako. At mag-ingat kayo. Syempre kay Kuya Alpha, mag-ingat ka Kuya Alpha. Syempre sa lahat ng mga kaibigan ko, sa lahat-lahat po. Sana mga tol, uh, nakikiusap ako sa inyo. Sana uh, sana paglaanan natin ng oras at panahon si Luz na mai-rescue. Kasi uh, syempre mga tol, uh, minsan din natin siya nakasama. Kaya ako, tulad ng sinabi ko sa inyo, nag-video ako nandun ako sa bahay. Uh, sinabi ko sa inyo po mga ka-idol na hindi muna ako tutulong sa pag-rescue kay Luz at kay Ate Inday at saka kay Kuya Kulas. Pero nung nakita ko na ganun na ang itsura ni Luz po mga ka-idol, parang hindi ko kaya na kung may kakayahan naman ako na tumulong, uh, bakit ipagkait ko sa aking mga kasama. So ngayon mga ka-idol, ah, alam ko maraming magagalit sa akin dahil uh, nagbalik ako sa pag-explore, pero sana sana sa aking mga viewers na ang ayaw na magbalik pa ako, sana maintindihan niyo ako kasi kahit ngayon lang, ngayon lang po, uh, kailangan ko pong magbaka sakali na makatulong ako kay Luz po mga ka-idol kasi uh, sa tingin ko walang ibang tutulong kundi walang ibang mga hunters na tumutulong kundi uh, kami-kami lang magkakaibigan na magtutulungan. So ngayon mga ka-idol, ah, sa totoo lang mga ka-idol, malayo-layo na yung nilakad ko. Uh, nag-ano lang ako, pahinga lang muna ako konti mga ka-idol. Pahinga lang ako konti mga ka-idol. Eh, syempre dahil may nadaanan naman ako na ano, puno ng lansones, eh, umakyat na rin ako at nanguha na rin ako. So kaya ngayon mga ka-idol, eh, nagpahinga lang muna ako konti para nagpahinga lang muna ako konti mga ka-idol dahil nakakahingal. Ay oo nga pala, sina-shoutout ko nga pala si Ma'am Grace po. Ma'am Grace. Hello po ma'am, mag-ingat po kayo parati ma'am sa trabaho niyo po ma'am.
Tsaka syempre sina-shoutout ko rin po si Ma'am Nora. Ay, hello po ma'am. Ah, salamat po ma'am sa pagtitext parati sa akin at pasensya na po kayo, hindi po ako nakapag-reply. Ah, nakita ko po na sobrang dami na po pala ng chat niyo po ma'am. Ah, hindi ko po napansin ang message niyo po sa akin na sobrang ah, dami na po pala. Tinawag niyo na nga ako ng model ng ano, ng, ng Davao. Pero ayun na nga ma'am, pasensya na po ma'am dahil ah, busy po talaga ako sa trabaho ma'am at hindi po ako masyado nakapag update sa mga sa messenger ko, sa mga taong nagtitext sa akin. Pero maraming maraming salamat po ma'am sa parating uh, pag-update sa akin, sa parating pag-chat sa akin. Sa ngayon po talaga mga ka-idol, ah, nandito na po ako sa bundok mga ka-idol at hindi ko na po binidyohan ang, ang paglakad ko papunta dito dahil ngayon po mag-aalas kwatro na ng hapon. Kanina pa po ako uh, alas dose po umalis ng bahay, alas dose o mga alauna, nasa ganyan po mga ka-idol. So ngayon po medyo napahinga lang po akong konti at tulad po ng sinabi ko po mga ka-idol, uh, dahil may nadaanan ako mga puno ng lansones, ah, nanguha muna ako. At saka sina-shoutout ko nga pala ang aking darling dyan. Hi gang! Text kita mamaya pag uwi ko. Huwag ka mag-alala dahil uuwi ako. Amping ka parati sa trabaho mo. At saka pasensya ka na kasi biglaan yung alakad ko ngayon. Sinabi ko naman sa'yo na hindi muna ako mag-explore sana pero ah, hindi ko alam kung paano sasabihin eh. Alam ko naman na seven in one tayo eh. Kaya huwag ka mag-alala, mag-ingat ako. Tsaka I love you, mag-ingat ka palagi. Alam mo na yun, Gang. Ikaw na yung lahat. Honey, love, maha, mahal, honey, love. Pero hindi nga dumaan sa pagka-boyfriend pero dumiretso sa pagkaasawa o sana all naman. Pero shout out sa'yo, Gang. Ah, mag-ingat ka parati. At saka kung saan-saan ka man mag, mag uh, work, syempre safety first naman. At saka huwag kalimutan mag-update. Huwag ka mag-alala dahil ah, kailangan kong dumaan dito kasi kailangan kong dumaan dito dahil dito ko banda binaon yung anting-anting na binigay sa akin nakaraan yung galing kay Jackie. Uh, susubukan kong gamitin yun para makatulong ako kay Luz kasi kailangan kong kailangan kong magamit yung abay ko. Kasi para siya yung magturo sa akin kung saan si Luz. Susubukan ko siyang kontrolin at susubukan ko siyang kausapin para ah, matuntun ko kung saan sila. Ah, tulad ng sinabi ko nakaraan na ah, sa pag-rescue sa iba't iba pang mga kasamahan, ah, nagagamit ko siya, siya yung nagiging guide ko para maging safety. Pero talagang hindi ko siya dinadala sa bahay kasi hindi ko siya dinidikit talaga parati sa katawan ko kasi alam niyo naman ang epekto niyan sa akin. Kasi yung kalahati kasi yung sa mga hindi nakakaalam mga ka-idol, ang anting-anting po na nasa akin is galing kay Luz. Kung naalala niyo po, uh, kahit uh, sampung perasong tao na may kanya-kanyang kakayahan is hindi kinaya si Luz. So ngayon po, ang anting-anting na yun is nasa nahati namin tatlo. Kalahati sa akin, one fourth kay Dante at one fourth kay Luz. So ngayon po mga ka-idol, ang, ang kay Dante medyo humina nga siya ngayon kasi uh, hinatian nga niya si Luz nakaraan at yun nga yung gusto ni Luz na makuha yung sana sa akin. Pero yun na nga mga ka-idol, ah, yung sa akin is hindi ko binalik sa kanya kasi uh, uh, nagagamit ko naman siya at yun na nga mga ka-idol, ayoko naman sabihin na makasarili ako, pero pero sa ngayon ay sinipti ko muna yung binigay ni Jackie sa akin at hindi ko muna binalik kay Luz kasi alam ko na darating ang oras na mag-explore ako at magagamit ko yun uh, protection para sa sarili ko mga ka-idol. Pero ngayon po na kailangan ako ni Luz, kailangan niya yung anting-anting, uh, kahit ang tulong ko na lang ang kaya kong ibigay sa kanya, pero yung anting-anting siguro mga ka-idol ay hindi ko muna pwedeng ibalik sa kanya kasi sa ngayon po talaga mga ka-idol, kailangan, kailangan ko yun. So, uh, sana, sana, sana. Kailangan ko pong puntahan yung anting-anting ngayon para makuha ko ulit kasi uh, simula nung nag-vlog ako mga ka-idol at nabaril si Ira, kung naalala niyo, uh, iniwan ko yun kung saan kami uh, nag-ano ni Ira. Iniwan ko yun dun sa malapit-malapit sa kaibigan ko mga ka-idol. Kaya ngayon kailangan kong balikan yun at kailangan kong kausapin yung uh, abay ko para sana, sana nga mga ka-idol makontrol ko siya at sana nga mapasunod ko siya. Dahil nga hindi ko alam kung sino sinusunod niya ngayon, kung si Dante o si Luz o sino ang nakakontrol sa kanya ngayon. Dahil yung sa akin hindi niya ako maramdaman kasi wala nga sa katawan ko yun. So ngayon mga ka-idol, uh, subukan ko nga gamitin yung anting-anting ko ngayon para uh, magbaka sakali ako makatulong.
Kahit, yun na nga mga ka-idol, kahit labag man sa kalooban ko na uh, gumamit pa ulit ng ganong kapangyarihan, pero para naman sa pagtulong mga ka-idol, bakit kung yun lang talaga ang paraan na makatulong ako, talagang gagawin ko mga ka-idol. Kasi uh, minsan lang, isa lang ang buhay natin eh. Kumbaga, isa lang ang buhay natin. Kaya kailangan pahalagahan natin dahil maaaring maibalik natin yan. Pero yun na nga mga ka-idol, mabuhay mo man siya ulit pero iba na magiging siya. Iba na dahil binuhay mo siya, dahil iba na yung magiging ugali niya. Dahil hindi na yun yung siya. Kumbaga, meron ng masamang uh, ano na dahilan kung bakit nabuhay siya ulit. Kasi sabi nila mga ka-idol, ang, ang ganong klase is hindi na pwede buhayin ulit dahil uh, hindi mo na alam sa pagbalik nila kung sila pa rin o may magbago o piliin nila maging mas mabuti pa rin. So ngayon mga ka-idol, ayun yung iniisip ko ngayon na sana uh, hindi totoo yung mga nakikita ko sa video nila uh, ni Kuya Dax at saka ni Dante at saka sa iba pang mga hunters po mga ka-idol. Nagbaka sakali po ako mga ka-idol na uh, hindi pa huli ang lahat sa pagtulong ko kay Luz. Uh, sana, sana uh, sa mga viewers ko rin hindi rin sila magagalit. So tara mga ka-idol, uh, medyo nakapahinga na tayo at kailangan na natin maglakad ulit. Tara. Punta muna ako sa bahay ng kaibigan ko. Ah, hanggang dito muna mga ka-idol, hindi muna ako mag-video dahil alam ko naman kung ayaw nila na magkukuha ng video, kaya pasundin lang po natin ang privacy po nila. So mga ka-idol, dito na po. So ito yung ginagamit dito guys sa pag-ihip. Okay, dahil nandito nga tayo sa bundok, ganito magsaing dito. Hmm? Tsaka masarap mag magsaing sa sa kahoy mga ka-idol. Kasi uh, masarap ang luto dito.
So habang nagluluto ako, talian ko muna ang buhok ko, baka masali sa paggatong. Baka masali sa pagluto ba. Kailangan ko munang magtali para magiging komportable ang pagkilos ko. Uh, ipirintas ko lang buhok ko para isang talian lang. Tsaka dito nga mga ka-idol, ah, may isang buwan na rin yatang hindi ako nakapunta dito. So ngayon, kapag balik ko, ah, dumaan muna ako dito para mangingain naman.
Bago nga ako mag-explore mga ka-idol, ah, mangingain muna ako dito at maglakad-lakad muna ako dito sa paligid ng bahay kung ano makikita ko dito.
Ah, mga ka-idol, ah, kailangan ko po muna uh, mangingain dito para nag-text sa akin, nag-text na si Kuya Dax. Sana nga makita ko sila ngayon. Pero hindi ko masyado nakuha ang location na binigay nila sa akin. Pero uh, syempre, nagawa natin ng paraan para makita sila. Kailangan din alamin kung saan ang eksaktong location nila dahil hindi ko alam kung saan ang location nila.
Dahil istrikto nga tong lolo ni ate, ah, kailangan manahimik muna ako tayo nitong maingay. Kaya delikado mapagalitan tayo. Kaya mga ka-idol, ah, magpakabait lang muna tayo.